Wala nang patumpik-tumpik pa. Ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng air filter ng Toyota Hi-Ace Van. So, ang filter ay makikita sa bandang kanan, sa ilalim ng sasakyan. So, yan ang lagayan ng filter. So, tatanggalin mo lang yung clip. Dalawa ang clip na yan. Ito yung isa. At uh, sa kabilang side din, meron pang isang clip. Yan, madali lang siya tanggalin. Napakasimple lang naman. Yan. So, pagtanggal mo ng pangalawang clip, magbubukas na yan. Tapos, hihilahin mo lang yung lumang filter. Yan, ganyan kadumi ang lumang filter. Oh. Ganyan kadumi ang lumang filter. Grabe. So, hindi na madala sa linis ito. Kapag ganyan karumi ang inyong uh, filter, ay apektado ang performance ng engine mo. At saka, tataas ang konsumo ng krudo o gasolina. So, ilagay na natin ang bagong filter. Ayan. So, madali lang. Hindi siya pwedeng uh, baliktad kasi hindi papasok. So, so hinding hindi ka magkakamali. Kaya don't you worry. Ayan. Naipasok na natin. Saktong-sakto. Tapos niyan, ibalik mo lang yung dalawang clip. Madaling madali lang. Napakasimpleng gawin, di ba? Pero malaking bagay ang naitulong niya para mapabuti ang takbo ng iyong makina. Ayan. Alright. That's it. So ano pang hinihintay nyo? Check nyo na yung mga filter ng sasakyan nyo at palitan na yan kung kailangan na or linisan para mapaganda ang takbo ng inyong makina.